Sabihin ng asawa natin, madali lang magbantay ng bata. Hindi nga makatagal ng 5 minutes sa kanila, isa sa uli na sa nanay ng bata.
Ayan ang mga momshi, ang reality ng ating bahay pag wala tayong kasama, pag mag-isa ka lang, lalong-lalo na pag marami kang anak. So, ganyan kalinis ang aming kusina. At mga anak ko ay naglalaro sa loob ng kwarto, nanonood, habang ako ay abala sa pagvi-video para makita nyo kung ano yung totoo. Hindi yung pakita natin na malinis na. Ganyan kadumi yung bahay namin. Ako naman naglalaba at ang aking bunso ayaw humiwalay sa akin. So, ayan, nandyan nga siya sa planggana at ako ay habang nagkukusot, wala akong matapos-tapos dahil siya ay iyak. Tapos nilalaro ko para lang hindi iiyak. Ayan, nakikita niyo yung labahin ko. Marami pa yan mga momshi at para matapos ko lang. So, naglalaba habang yung anak ko ay nandyan sa gilid ko dahil inaantok na siya. Ayan na siya sa duyan niya at ang katabi ko ay puro tutupiin. At ang aking dalaga, nakita ko ay nagwawalis. So, ayan na siya mga momshi. Ang sipag-sipag niyan, sana wag magbago. At ayan, napatulog na yan. Pero hindi pala natuloy yung tulog niya. Nandyan lang siya. At yung dalaga ko ay patuloy sa pagwawalis dun sa labas. Hanggang sa kusina umabot. So, ayan na yung itsura ng anak ko. Tulog sa duyan niya. At ako ay pinakita ko sa inyo kung ano yung mga tutupiin ko dyan sa aming sala. Maliit lang po yung sala namin. So, talaga makalat yan. Lilinisin ko po yan. So, ganyan tayong mga nanay. Tapos sabihin, walang ginagawa sa bahay. Ayan na nga mga momshi. Tapos na akong maglaba. Nakapag-anlaw na ako. So, nagsasampay na ako dahil marami akong gawain. At nagluluto ko ng aming pananghalian dahil hindi pa kumakain yung aking mga anak. So, diba, power, more power tayong mga momshi, more salute sa ating lahat dahil habang ako ay nagluluto, dinuduyan ko ha, para hindi magising yung aking bunso. So, ayan, batil-batil ulit tayo, prito tayo ng ating uulamin. Pero lahat ng yan, kinakaya ko. So, lakad dito, lakad doon, wala kang matapos-tapos na dahilan.
So, ayan na nga mga momshi, ang aking baby ay liliguan ko na yan. At hindi na natin pwedeng i-video dahil bawal po yun, baka ma-restricted tayo. Andiyan na siya sa planggana at pagkatapos ay nabihisan ko na siya. So, ganyan kabilis tayong mag-work-work sa ating bahay, lalo na pag mag-isa ka lang. So, mas magandang kumilos pag mag-isa ka lang. Sa totoo lang po, may mga kasama ako kaso pinag-day off ko lang po sila. At ang aking mga baby na pasaway, ayan yung babae ko. Tapos di pa rin ako tapos dyan at papakainin ko pa yan lahat sila. At nagpe-prepare na nga ako ng aming tanghalian. So, apat yan na plato, tigi-isa-isa sila para lang masanay po yung aking mga anak. Alam mo naman yung mga bata, kalat dito, kalat doon, lalo na sa pagkain pag di pa marunong. At least paunti-unting natutunan nila at alam nila kung paano gawin yung tama at mali. So ayan, nagpre-prepare na po ako at ayan na yung pagkain nila. So naunang kumain yung babae, alam mo naman maya-maya, mami kain, kain. At bago sila mag-pray, nauna talaga yung kain nila. Tuwang-tuwa sila sa luto ko. Kung maririnig niyo dyan, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, pero marami ng subo ang nangyari. At least marunong silang mag-pray kaysa sa hindi. At least kilala nila si Lord. Sana may takot pa rin sila sa Panginoon. At ayun, kinakanya-kanya ko nga silang nilagyan sa kanilang plato para masanay dahil di ko rin kakayanin na para masanay sila sa kanilang mga ginagawa. At ayan, habang kumakain sila, binibidyohan ko ang aking bunso dahil yan ay antok na naman. At susubuan ko rin pala kasi gutom na gutom na rin yan, pati ako dahil pagod na pagod rin ako pero kakayanin. So hindi pa sila tapos. Ang tagal matapos kaya andyan pa rin sila sa kusina. Pero ako, kumakain na rin ako dahil sobrang gutom na rin. Tsaka sarap ng ulam. At ayan na nga sila, naghugas ng kanilang mga kamay at ang kalat ng aming lamesa, oh. Kung kitang-kita nyo. Ayan, sobrang kalat ng aming kusina, sala, kwarto, lahat ng buong bahay namin ang kalat. Ganun po talaga kakalat. So, andyan sila sa loob na nilagay ko para naman makakilos ako kahit papaano. Habang sila ay nanonood, ako at ang aking bunso ay nasa labas dahil yan po ay nilalagnat, magngingipin po kasi. Kaya masama yung pakiramdam niya. Sa awa ng Diyos, malakas naman. At ayan na nga mga momshi, dahil breastfeed mom tayo, breastfeed with mix pala. Mix pala. So dahil time na naman sa pagiging mommy and with bonding na naman kaming dalawa. Tapos maya-maya kinakagat na naman ng aking dede, kaya ouch! So ayaw niya matulog at bumaba.
Tapos ayan, napatuloy pa rin ako sa paglilinis. Diyan sa kusina, kahit papaano kung hindi matulog ang aking bunso, makakagalaw pa rin ako. Kung lalabas man siya o hindi, basta ako ay makapaglinis ng paunti-unti kasi hindi ko talaga matatapos yun ng isang araw pag sila ay gising. So ayan na nga siya sa labas, oh, umiiyak po yan. Dahil ay hindi niya ako nakita, gusto niya dyan ako sa tabi, tsaka inaantok na po.
Hello guys! So, sa nakikita nyo sa video ko, oh, huwag ba yung maugain? Sa nakikita nyo sa video ko, wala akong matapos-tapos na trabaho. Yan ba ang sabihin nyo? Hayahay ang mga nanay pag sa bahay lang? Hindi nga makapagpahinga yan pag tulog ang bata. Syempre, sabihin nyo, dapat tulugan nyo rin. So, kaming mga isip naming mga nanay, hindi makakatulog. Kasi, ang sa isip namin, work, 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 linis dito, linis doon, kasi masyadong makalat yung bahay. Huwag niyong iismulin kaming mga nanay. So, mag-isa lang ako ngayon, wala akong kasama, kundi yung mga anak ko lang, wala dito yung asawa ko. O tapos sabihin ng asawa natin, madali lang magbantay ng bata. Hindi nga makatagal ng 5 minutes sa kanila, isa sa uli na sa nanay ng bata. Isa sa uli nga sa nanay yung anak nila eh, no, di ba? O, itong bunso ko, masama lang po talagang pakiramdam niya, kaya ganun, makakapaglinis naman sana ako kung hindi lang siya nilalagnat, tapos naantok, ngingipin po kasi siya, nagpo-poop siya, basa po yung poops niya. So, ayaw niyang humiwalay sa akin, maya-maya, kailangan katabi niya ako. Okay lang na pag nandun ako maglinis, hawak-hawak niya ako kahit nasa baba lang siya, pero hindi ako pwede lumayo kasi iiyak siya. Kala niya iiwanan ko. So, ayan, mamaya patutulugin ko muna to at masama talagang pakiramdam. Gusto kong matapos maglinis. Mali ka na, mamaya na ulit magbalik si Mami. Bye, oh. Kita nyo? Ganito kami mga nanay. Papakita ko lang sa inyo ang reality versus expectation ng mga daddies dyan na akala nyo madali lang maging isang ina. Inatay pa nga eh. So, yun. Mamaya na po. Mga mami, dahil nagpo-poop si baby lagi, basta lagi yung poops niya para hindi sayang ang diaper. Ito yung lagi kong ginagamit pag-araw. Hindi siya nagda-diaper na diaper niya mismo. Yung used diaper na ginawa ko, tapos nilalagyan ko lang ng ganito, panapton. Tapos ito, yung binigay din sa kanya na parang diaper na rin. So, nakakatipid ako. Almost 2 months na akong di nabili ng diaper niya kasi may tira pang mga diaper na tuwing gabi lang niya ginagamit. Ito lang, dahil maya-maya ay nagpo-poop siya. Na nangingipin po siya eh, basta lagi yung poops niya. So, ayan po yung baby ko. Bibihisan ko na siya. Ang dami yung kagat, bi. Ayan, nakakit na siya. Dahil wala siyang brief. Ayan. So, mamaya ulit, magpatulugin ko pa to. O, di ba? Parang brief. Parang brief na siya. Oh. Oh, yan. Nakakatipid ako ng diaper. Sobrang laking savings ko sa diaper. Dahil mahal na kahit yung ginagamit na brand na lampin, mahal na rin siya ngayon. So, thank God. Tsaka nagra-rashes ang baby pag matagal anuhin. Matagal hugasan kasi basa yung poops nila eh. So, mamaya ulit. Hello? Sana nakikita nyo? Kanina nakaduyan siya. Ngayon ay mag... Aray! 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 Nangagat ka na naman! Kaya yung kumagpadidi!
Hindi po ako full breastfeed. Nakamix lang po kasi nagtatrabaho po ako. Tapos pag nasa bahay, pag gabi, sa akin po siya nagdedede. Tapos ngayon lang inaawasan ko ay nagingipin kasi siya. Maya-maya ay kinakagat yung dede ko. Kaya minsan umiiyak na umiiyak na siya. Ayokong pa dede. May bote siya. Ayaw niya, itatapon niya yung bote niya. Tapos tuwang-tuwa siya pagka nabuhos niya yung gatas niya. Tatapon niya yan. Isa din tong dakilang pasaway tong anak ko na to. Eh. Kunyari, dede-dede, mamaya tatapon niya na yan. Ang sakit mga gat eh. Nakailang beses niya yan, ha? So, yun yung dahilan kaya ayoko munang magpa-opera ng aking bukol sa kilikili. Dahil meron pang baby nagdidede sa akin. Nakikimarites din siya sa aking pagbablog. Oh, di ba? Ang hirap talaga gumawa ng trabaho na may baby ka tapos sabihin hayahay ka lang kasi nasa bahay ka. Matulog ka pagtulog ng baby samantalang yung bahay mo ang kalat-kalat. So, anuin mo yung itulog mo, hindi ka makakatulog kasi niisip mo yung kalat. Maliban na lang sa iba na ang himbing-himbing ng tulog pero yung bahay nila hindi na nilinisan. So, kailangan natin maglinis. 100% hindi malinis yung bahay namin kasi marami kaming baby. Makalat talaga. Ganun naman, nakikita niyo naman sa video ko eh. So, yan po yung reality. Di yung papakita natin, saka natin pakita yung bahay pag malinis. So, ganyan talaga pag maraming bata. So, huwag tayong magmamaganda sa labas na anyo. Dapat sa bahay natin malinis tayo. Oo, mabaho din naman minsan kasi nga hindi maiwasang iihi yung mga anak ko sa loob kasi hindi na sila nagdadiaper. Ito na lang bunso ko yung nagdadiaper. So, minsan wala din tong diaper pag araw. Kaya, bawaan sugyapon. Para makaraos-raos rin kahit papano. So, ganun talaga pag may baby ka. Oh, di ba? Ipaglaro na naman siya kahit antok na antok na, oh. Ayan siya. Ay, sus! Dami na niyang alam. He is 1 year old and 1 month today. So, ang bilis ng panahon, no? Baka 2 taon na to, hindi na to siya magdadiaper. Kailangan natin praktisin yung baby kahit laging ihi ng ihi sa sahig, higaan. Ganun talaga dahil ganun din kami dati. So mamaya ulit at kailangan namin maglaro muna bago tumatulog. Naantok ka na. Ang dami ko pang gagawin. At least tapos na ako maglaba.
Mga mi, ayan na nga kami sa kwarto kasi hindi matutulog yung bunso ko. At magbabanding kami ng aking mga babies without gadgets. So, dahil ngayon sa panahon ngayon, puro gadget lang. Minsan na lang natin makakalaro ang ating mga anak. So, ang ginagawa ko, minsan hindi ako nagsiselfone, lalaro kami. Kahit minsan galit na ako kasi mainitin talaga ulo ng mga nanay, lalo't pasaway ang mga bata. Siyempre, nagtitimpi lang tayo, dapat mahaba yung pasensya natin para lang sa mga anak natin.
Dito na, dali na. Play na kay kami na.
Kaya dapat magbanding-banding din tayong mga nanay sa ating mga anak. Ayan, pagkatapos nila maglaro, dyan na kami sa kusina. Pinag-a-assignment ko na yung mga anak ko habang pinapakain ko ng hapunan.
Hello mga mamshi, dahil nasa labas yung mga anak ko, Aayos ako ng kwarto namin, katapos ko lang silang pakainin at kalat na naman ang aming banggera. Dahil nandito lang yung maliit ko, yung bunso ko. Dahil ayaw humiwalay. Ngayon, maglilinis ako sa kwarto. Habang sila ay nasa labas pa. Ang kalat talaga ng kwarto namin. Tapos, oo, so kita nyo madumi talaga dahil vandalism. Tapos, yung mga unan namin ay walang mga punda dahil tinatanggalan nila. Tapos tinitingnan nila yung Mickey Mouse, yung Hello Kitty, so ganyan, madumi.
What are you doing?
Vlog. So ayan, maglilinis po ako. So hindi talaga natin matapos-tapos ang gawaing bahay pag tayo mag-isa lang. Masaya maging all around mommy. All the time. Everywhere. Dahil wala na tayong magawa. Hello mga mommies all around. So, mahirap talaga pagka wala tayong kasama. Tapos may nararamdaman pa yung mga bata. So wala nang mas mahirap. So nakita niyo, sobrang kalat ng bahay. Wala na akong ibang natapos. Kundi paglalaba lang at paghugas ng plato. Ngayon may hugas na naman. Tapos, nandun sila sa labas. Hindi na sa loob pumasok. Manggugulo na naman sila sa akin. So, walang punda. Hanapin to ng babae ko. Kung may punda siya, tatanggalin. Hanapin niya yung Mickey Mouse niya. Yung Hello Kitty niya. Hanapin niya. At itong happy face. Upo. Papawis tayo dito. Kaya may papawis ka pa. Lalabas yung init ng katawan mo. So, habang nandun sila sa labas, lilinis muna ako. Ito ay regalo ng asawa ko. Pasensya na kaya sobrang dumi na ng unan namin eh. Hindi ito yung mga punda oh. Oh, Ate Rian. Sige na, doon na. Tatanggalin kasi nila yung punda eh.
No, that one the socket. What's that?
Doon kayo doon. Dito lang sila at makukulit.
Dum dum dum.
Be, get the walis, be. Give mommy.
Yan, nauutusan na rin yung mga anak ko. Kaso nga lang, nanggugulo nga pag pinapalabas ko, andyan manggugulo sa kwarto habang ako ay busy sa paglilinis. Minsan tumutulong din sila, minsan hindi, minsan naaasar ako, kaya ganun lang talaga, timpi-timpi lang tayo.
Linis.
Kahit gustong gusto ko nang manakit, minsan naawa na lang ako.
Ito lang po yung aming mga unan at saka kumot. Kasi marunong na yung mga anak ko kung anong gagawin nila. Sila na mag-arrange ng kanya-kanya nilang unan. Ay, ay, slipper! Okay. Magdig ka ng water. Minsan, napapagod na ako maglagay ng punda sa unan namin kasi tinatanggalan lang din nila eh. Kasi sinasadya ko talaga magpapawis, hindi ako nag-electric fan kasi yung anak ko nilalagnat. So, kailangan niyang pawisan. Gusto niyo paluin ko kayo? Tama na, huwag mo may suhat natin, binubuhos niyo. I told you to not shout. Tama ng water ha. Bubuhos niyo lang ha, manang tubig. Ganito, kanya-kanya kaming kumot, sila nang magkukuha mamaya. Diba? Ang hirap po talaga mag-alaga ng bata na walang kasama. Tapos sabihin lang ng mga tatay, ng mga bata na, dyan lang naman kayo sa bahay, wala na kayo ibang ginawa. Walang ibang ginawa. Kung kayo kaya ang pumalit sa pwesto namin, kami ang gagawa ng routine mo pa to. Wala nang pagbabago. Ganito na talaga siya araw-araw ang ginagawa mo. Hindi mo pa nga matatapos yung unang gawain. May susunod na naman. Hirap talaga sa umpisa. Mahirap umpisahan. Pero kakayanin at kakayanin, masusurvive natin. Mag-build ka ng family, tapos mahina naman yung loob mo, kung paano ang gagawin mo, hindi mo alam. So, chillax lang.
Ganun lang po yun. Na-survive ko naman sa awa ng Diyos. So, mamaya na ulit at hugasan mo na yung aking mga babies dahil ano oras na? Yan. 5:30. So, 5:30 na po at maaga ko sila patulugin dahil hindi sila nakatulog kanina. So, marami pa akong gagawin pag makatulog sila mamaya. Magtutupi pa ako. So, nakikita nyo naman sala namin ang dumi. So, yun lang. Huwag tayong mag-judge kasi lahat tayo may kanya-kanyang paraan kung paano ang ginagawa natin sa bahay. Lalong-lalo na pag may bata ka. Siyempre, pag wala kang bata, malinis talaga yung bahay mo. Pag ganito yung mga anak mo ay toddler pa, maliliit pa, expect the unexpected. So, yun lang po ang masasabi ko. Oh, yun lang mga momshi at lalabas na ako. Tapos nakita ko yung anak ko, naglilinis. Ayan o. Nag-clean ang kuya na. Very good. O, di ba ang kalat na? Kasi kinalat ko yan at hindi ko rin pala maayos-ayos gawa ng maraming mga pasaway. Tapos masamang pakiramdam ng isa, hindi rin ako basta-basta makaalis. Kaya lagi siya nandyan sa paningin ko kung saan ako. Ayan, yung bunso ko. Huwag tayong mangumpara ng anak natin. Marunong na maglakad. Hindi marunong maglakad. Isang taon na siya, 2 taon na siya. Hindi siya marunong magsalita dahil matanda na siya, hindi siya marunong magsalita. So, hayaan lang natin dahil iba-iba yung mga bata. Hindi sila para learner, slow learner. So, ganun lang po yun. Huwag tayong mag-judge. Ah, babe! Open, Jared! Diba? Ganun lang po yun. So, isang taon na yung anak ko, pero marunong siya maglakad. Hakbang-hakbang lang. Hindi pa gaano. Ganyan lang. Ganyan lang po siya. Basta nandiyan lang ako sa paningin niya. Pag nawala ako, iiyak o malayo ako sa kanya. Kaya napakahirap talaga. Hindi ko magagawa yung gusto ko. Pero masarap magtrabaho pag wala nang mangungulit. So, yun lang.
Mommy! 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 Mommy!
Ah, Jitra.
Mommy, kaso!
No, at yummy hot. Sakto lang yan, hindi yan mainit. Yummy hot? Tapos na silang mag-milk. So, andyan na po sila sa kwarto. Manonood muna dahil itong baby ko na to ang bibihisan. Bibihisan ko muna to. Kawawa. Oh, dugyot na. Oh, nantok na.
Ayun ang mga mi, ang sarap sa pakiramdam pagtulog na yung mga anak mo. Magagawa mo na yung gusto mo, makapaglinis ka na, makapagtupi ka na, lahat ng gawaing naiiwan pwede mong gawin habang sila ay tulog. At ito naman ay tulog na rin ang aking bunso sa labas, dinuduyan ko at ako ay nagtutupi habang siya ay nasa duyan. Hila lang ng hila ng kanyang duyan para hindi magising. Ayan, pinakita na sa inyo kung gaano karami ang aking lilinisin, tutupiin. Kaya ganito tayo ka-power mga mommies. So ayan, malinis na nga po. Andyan sa kuna, yan lahat yung mga aayusin ko sa kabinet. Pero malinis na po yan, nilinis ko na. Lahat ng yan, naitupi ko na nang sila ay tulog. So ang sarap sa eyes. So isang araw lang yan, kalat ulit yan. Lalo na yung kabinet na inayos ko, yung mga drawer namin na kahit wala nang takip. Malinis na rin yan, inayos na yan. Kaso, Pag ang mga bata na naman maghanap ng damit ay kalat, goodbye people! Goodbye drawer!
Momshies, I'm done cleaning my mini sala. So, habang tulog yung baby ko, dinuduyan-duyan ko siya, tapos ako ay naglilinis. So, sa awa ng Diyos, natapos ko naman at medyo marami pa rin gagawin pa rin. Marami pa rin trabaho gagawin. Andun sa loob ng cabinet ko, hindi ko pa naayos. So, yun lang po. Pinakita ko naman sa inyo kung ano yung kalat dito sa amin. Tapos, nilinis ko. Tapos, ito yung baby ko. By the way, itong duyan niya ay kulambo. Ginawa ko ng duyan dahil wala na akong maibiling duyan. Ayoko kasi yung close dahil mainit dito sa amin. So, ito lang dahil air continuous. Maganda po siya at quality yung kulambo na gawin mong duyan. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and like and share my video. Bye-bye! Mga mister dyan, huwag kayong magreklamo ah. Kasi yung iba, oh, pagod ako. Pagod ako sa trabaho, puyat ako, gutom ako. Kayo ba, di ba kayo naaawa sa aming mga nanay? Na pag-uwi nyo, akala nyo, hindi rin kami pagod. Akala nyo, hindi kami stress. Akala nyo, wala kaming ginagawa. So, nagkakamali kayo. Kaya, mahalin nyo ang inyong asawa. Huwag nyong awayin, huwag nyong sumbatan ng kung ano-ano. Dahil mahirap na magkaroon ng stress tab yan. Char, stress. So, yun lang po. At maging maalaga tayo sa ating mga baby, sa ating asawa. Mahalin po natin sila. Kaya labanan po natin ang ating mga pinagdadaanang problema, stress, anxiety, depression. Huwag tayong mawala ng pag-asa.